Yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities.
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito.
Walang katotohanan.
Merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabi nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang o bigla na lang nilang hinila, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte.
Papaano po ito maiko-correlate kay First Lady? Samantalang March eleven, nandito na siya sa Pilipinas, kasama ang sinabi po natin mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ni Vice Presidente?
Gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas.
Yung gusto mong seven pesos na kada kilo ay mangyari, ha? seven pesos per kilo rice then after. Okay, yan ha. Yan, two years ha, two years ha.
This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos per kilo and lower inflation significantly.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung ah, pitong piso, sabi niyo, pangako pitong piso at ah, parang sort of ganun. Uh, para lang po hindi malito.
Miss Eden, pasensya na po, hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko.
Good afternoon po, Usec. Um, in a recent interview, Vice President Sara Duterte said every time may issue raw po against the Marcos administration, inaatake raw po ang mga kalaban. And may I read part of her quote? Merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabi nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang o bigla na lang nilang hinila, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte. Your comment po, ma'am.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente? Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five. Kung gusto niya pong alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan.
March eleven, nagkaroon po ng event si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba nating ipakita? Yan. Makikita po natin na kasama niya ang ilan sa mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Nandiyan po si Doctor Cristina Lim Yuson, National President, Missus Teresita Gonzalez, G S P Central Board Member, at uh, si Missus Rosaline Davadilla, National Executive Director. March eleven po, nang naaresto or dinala ang dating Pangulong Duterte sa I C C. Papaano po ito maiko-correlate kay First Lady? Samantalang March eleven, nandito na siya sa Pilipinas, kasama ang sinabi po natin mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Ito po, ang sinabi ni V P Sara, ay walang paggalang sa pamunuan, sa organisasyon ng Girl Scouts of the Philippines. Pinapalabas niya na ang event na to ay hindi nangyari. Bilang Vice Presidente, hindi po ba dapat inalam niya muna kung itong mga taong pong itong nabanggit ko from the Girl Scouts of the Philippines ay totoong nagkaroon ng meeting sa ating First Lady? So, tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ni Vice Presidente kung sa kanya naman pala nanggagaling ang mga fake news at disinformation na ito?
Um, ma'am, the Vice President was also asked about the alleged um, increasing or intensifying drug problem in the country. Your uh, assessment po, ano po yung assessment ng Malacañang?
Increasing drugs cases?
Um, opo, drug problem.
Okay. Um, unang-una po ay uh, nadinig natin ang kanyang sinabi. Ang tanong lang natin, uh, doon sa reporter, saan po kaya niya nakuha yung kanyang datos para sabihin lumalala ang problema ng illegal na droga sa bansa? Maaari po ba nating ipakita ang mga naging accomplishments ng P D E A at ng P N P? Makikita niyo po sa screen kung ano po yung mga nangyari at naging accomplishments po ng P D E A at P N P.
So, saan po kaya nanggagaling ang datos na itinatanong kay V P Sara? Hindi po totoo na lumalala. Mas marami pong accomplishments ang ating, uh, ang administrasyon po ni uh, Pangulong Marcos Junior Sa katunayan, from Janu- from July one, twenty twenty-two to December thirty, twenty twenty-four, ninety-four thousand fifty anti-illegal drug operations had been conducted, which resulted in the arrest of one hundred twenty-seven thousand one hundred fifty-five drug personalities and seizure of fifty-two point four nine billion pesos of illegal drugs.
Ma'am, last na po from my end. May quote din po si V P about you po, ang sabi po niya, sumasagot lang naman ako sa kanya, hindi ako tao na kilala na na unang nakikipag-away. Lagi ako ay sumasagot lang, sinagot ko na yan dati. Garbage in, garbage out, pumapasok sa kanya basura, lumalab- lumalabas sa kanya basura. Your comment po.
Okay. Um, nung sinabi niyang garbage in, garbage out, ang pinatutukulan po doon na tanong ay patungkol sa pag-iimbestiga. Kautusan po ng Pangulo na magkaroon ng pag-iimbestiga sa nagiging problema ng mga consumers dito sa Prime Water na alam naman natin na pag-aari ng mga Villar. Ang ibig niya bang sabihin na basura ay yung pag-uutos na paimbestigahan ang Prime Water? Sa mga kababayan nating mga consumers ng Prime Water, ganito po ba dapat natin ituring ang kautusan ng Pangulo na basura or walang kwenta, walang saysay? Kaya nung sinabi sa atin ng Pangulo na ipag-uutos niya ang pag-iimbestiga at ito naman ay aking ipinahayag sa inyo, basura ba ang pag-uutos na yun ng Pangulo? Marahil sa kanya ay walang kwenta ito. Dahil tandaan natin, hindi niya siguro alam kung ano ang mga reklamo nationwide na ng mga consumers ng Prime, ng Prime Waters. At dahil siguro involved ang pamilya Villar, at ang sabi niya, ang tunay na kaibigan ay walang iwanan.
Marahil ito rin po siguro ang dahilan kung bakit hindi naman agad nagkaroon ng pag-iimbestiga sa mga hinaing ng mga consumers ng Prime Water sa panahon po ni dating Pangulong Duterte.
Um, binatikos po ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Ah, ito po'y nabanggit din sa isang ah, ah, media entity dito sa Pilipinas, bukod po dun sa mga bin- ah, report from Hong, ah, from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung ah, ah, kanyang reaction kaugnay nitong ah, panibagong ah, allegation po na ito?
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito.
Walang katotohanan.
Ah, doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, um, yung po bang presensya ng ah, Pangulong Marcos ay ah, a sign po ba yon na yung suporta niya kay ah, suspended Governor, ah, Cebu Governor Gwen Garcia ay ah, parang ah, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun. Yun lang po.
Doon po sa nabanggit ninyong pitong pisong ah, ah, pag ah, baba ng ah, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang ah, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung ah, pitong piso, sabi niyo, pangako pitong piso at ah, parang sort of ganon. Ah, pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa, sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Ay, hindi po yata iyon nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni P- P R R D. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
oh,
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
ah, hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, uh, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro- ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung
I think
Opo, Miss Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito?
nababanggit po natin.
Inuulit ko po, ang aking pag, uh, pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Sige po, thank you.
let's move on.